Welcome back mga kapana. Narito tayo sa dagat ngayon at mamamana na naman tayo. Iilan ito sa mga mahuhuli natin ngayong gabi at sana ay i-enjoy nyo ang inyong panonood dahil napakasarap mamana ngayon. Kaya pakisubscribe na rin sana ng aming channel at huwag niyong kalilimutang i-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga panibago naming videos na kagaya nito. At narito na tayo sa tabing dagat kasamang masisipag nating mga kapana. At bali nauna na palang sumisid sina kuya dahil nagtaan sila ng lambat. Meron na agad silang nahuli. Shoutout sa dalawa nating kasama na ito. At syempre kay Kapana Joser na talagang mangingisdang tunay. Nangingisda sa araw, nangingisda rin sa gabi. Ayan, at nakasisid na agad tayo dito dahil binubuo ito ng tatlong pamamana natin para makabuo tayo ng isang video na ito. Isang surahan yung ating napana dito. Ayan oh. Ang isdang ito talaga mga sir ay paborito ng taong nagugutom dahil walang maiba sa taong gutom. Ayan, napakasarap i- ihawin ito. O sinugba. Isang surahan na magaspang ang balat. At dito sa pagsisid natin dito ay isang bisugo o arakya kung tawagin dito sa amin. Napakasarap na isda. Medyo malalim lamang talaga yung pwesto ng isdang ito kaya isang panaan lang natin. Maraming kasama yan dito sa ilalim. Ay kung adalawahing pana naman natin ay baka tayo kapusin ng hininga ay hindi na tayo makapamana sa sunod at imbis na tayo umibabaw ay pag-utlaw natin ay nasa langit na. Ay, nako, ito pa. Isang bisugo na naman. Kaso sa kabutihang palad ay hindi napabuti yung pagkapana sa kanya. You know, pangatlo na sana ito kaso pangalawa na lang natin itong huli kasi nakawala yung isa. Napakasayang naman nun. Nagapigil tayo ng hinga para tayo ay makapana at kung hindi tayo magapigil ng hininga ay hindi tayo makasisid sa ganyan. Kaya kailangan nating mag breath hold. Ayan no, isang bisugo yung ating napana dyan. Tapos ito yung sunod nating mapapana ay isang dugso. Yun, long nose emperor. Hindi ko alam kung nasaan yung ilong niyan, kung bakit long nose emperor yung tawag dyan. Saan kayo nakakita mga sir o mga kapana ng isda na may ilong? Siguro mukhang isda lamang na may ilong. Pero isda na may ilong parang wala pang nakikita. Ayan no. Sunod nating makikita dito ay nasa mga kakahuyan. Ayan no, yung mga sukal dito sa dagat. Akala niya safe na siya dun sa kanyang pwesto. Yun no.
Nakahiga pat nakahilata dun sa pwesto niya. Kaya pinana kaagad natin dahil masarap itong ganitong isda. Kita nyo yan mga sir. Isang tagbago kung tawagin nila. Dito naman sa amin, basta kung ano yung maitawag dyan, ay isda pa rin yan. Ah, isang klase naman yan ng isda sa dagat. Ayan pa oh. Tagbago na naman. Kung tawagin naman ng iba, hinog kasi kulay dilaw. Yan nga na ay hindi lahat ng hinog, prutas. Meron ding pigsa, ay, meron ding isda. Ayan oh. Ayos mga sir, pangalawang huli natin yan ng isdang tagbago o hinog o kaya ay oh, dilaw na tulos. Yan, ayos. Meron dito nakasilip oh. Ayun oh. Yun, buti na lamang yung mga ganitong mga isda talagang mga sir, napakabilis tumago niyan. Napakabilis talaga yan kapag na silawan mo ng flashlight mong kasing liwanag ng araw. Ay nako, talaga naman. Burabot na yung pagsuot ng butas niya. Ito pa. Yun, tinamaan kaya natin. Isa pala itong kanuping. Yun oh. O tagbak. Ano yung tagbak mo yung katagbak yata? Yung tawag dito sa isdang ito. Ayan. Mahal din ang kilo niyan. Siguro yung mga nasa humigit kumulang ay kahit magkano. Kasi minsan pag ako'y nagabenta ng isda ay yung nabili na rin ang napagpresyo ko. Kaya anong buenas. Ayan oh, ito talaga. Nagdalayday pa dun sa bato ang akala ay hindi natin makikita. Mga kalahating kiluhin din ito. Talaga namang alam na alam natin ang kilo kapag ganyan. Sa ulo na natin yan. Yan oh, isang bagulan. Tinitigan muna natin at habang hindi pa tayo nauunusan ay hindi muna natin agad pinana. Kaya nung tayo ay naunusan na, ay syempre ay delikado. Kaya umutlaw na agad tayo dito dahil napana naman na natin. Ayan. Hindi naman tayo nasiro sa bagulan mga sir dahil bakit kaya kada sisid natin ayan lagi ang inaisip natin. At dahil ito yung unang pamana natin, tumabi na tayo dito. At bigla baga namang pagtabi natin ay ito yung pinakita sa atin ni Jebs T V. Binibibebe pa naman tapos alam nyo kung ano pang agaw niyan. Tingnan nyo, ay, ay grabe na may pahalik, may pailing-iling pa. Grabe sa husay niyan. Mamana ng mga bagulan, napaka ganda ng huli. Tatlong buong bagulan tapos isang malaking panos. Ay grabe, ah, pagbawal na yan sa sunod. Okay, ito yung pangalawang sisid natin. Tayo ay maghahila lamang ng bangka, solo dive tayo ngayon. Ay, ang dami namang aso din sa amin. Eh, eh. Ito pala yung magagamit nating panghalo ng bukayo. Yan oh. Yan, sagwan. Kasi Wala siyang hawakan. Ayan, solo dive tayo ngayon. Baga alas nuwebe na yung ating sisid ngayon at tayo ay nagbaka sakali para tayo ay makahuli ng ulam. Ayan yung ating panghalo ng bukayo. Siyempre yung panghalo natin ng dagat yan. Sagwa na malupit. Ayan no. Walang hawakan kaya ayan. Let's dive na. Sa pangalawang sisid natin ngayon, siyempre magasagwan muna tayo at kahit papaano naman ay paminsan-minsan ay magamit din tayo ng bangka ng hindi sa atin. Ay hiniram natin yung bangka ni Kuya at kung sawa na kayong mabuhay, ito lang yung sagot sa inyong problema. Ayan. Isang butete. Kahit isa lamang nito kung gusto pa ninyong makita si San Pedro. Ay, ayan. Wag yun. At ito muna tayo sa ating pinakang target. Ayan o. Ilang piraso din ito mga sir na samaral. Meron pa ditong isa. Buti nakapag-reload agad tayo. Yun o. Yung malapad na samaral. Ayos. Talaga namang napakagandang pumana ng ganito kapag hindi sila maiilap. Minsan mga sir, may pagkakataon na sa dinami-rami ng nakita mong isda, ni isa wala kang tinamaan. Ay grabe, may makarelate kaya sa atin? Sa pamimili ba naman masyadong choosy, lalong walang nahuli. Ayan, dito tayo sa isa pang naghahintay sa ating maprito. Ayan o, isang pangkalamares. Ayun, para siyang may eye bag.
Mmm, yummy.
Pero alam nyo mga sir, kulay niya lang yan na pabago-bago. Dahil uh, meron siyang bilyon, bilyon o milyon na kulay. Ay, ilan piraso lang yung kulay ay nagahula na naman. Ayan, basta yan ay pabago-bago ang kulay dahil dun sa kanyang camouflage. Ayan o, napakagaling, parang unyango. Ito pa dahil may lamang bagulan yung ating pana dito, nahirapan tayong sipatin kung paano natin apatamaan. Kaya yun, bigla tayong iniwan sa tubig, hindi man sa ere. Yun o, ito pa. Yung ating nakita ditong isang target, mag-asawang iwik o tul o manitis. Ayan, naku, malaki yan mga sir. O mga kapana. Ayan, simula ngayon ay mga kapana na yung tawag natin para wala tayong wala tayong pagtatangi sa ating mga viewers. Lalaki man o babae, edi mga kapana yung ating tawag. Ito pa, ito yung asawa niya at dahil na, naku, gumalaw yung laman ng ating tunod, yung ating pana ay bigla na lamang tayong sumablay. Kaya ito meron dalawang piraso. Yung naga-date na mga pusit yung ating napana dito. Ayan oh. Kita niyo yan, yung mga panos. Unang beses na nangyari lamang ito sa atin, nakapana tayo ng dalawang panos sa isang tirahan lamang. Ayan, ayos. Talagang timing lamang yung ating dapat gawin dyan. Ayos oh. Masarap yan mga sir, malutong-lutong na manamis-namis. Parang ka nagkakain ng hollow blocks. Ay, ba't papunta sa hollow blocks? Ayan oh. Ayos. Sarap niyan. Talaga namang bihirang mangyari yung ganyan mga sir kapag uh, nagtabi yung dalawang panos ay paminsan-minsan ay up, targetin agad natin. Yan oh. Anong ginhawa niyan? Ito pa. At dahil tayo may hilang bangka, yan ang purpose niyan. Hindi natin kailangan panain yan. Apalubuhin lang natin yan para siya ay hindi man makalangoy ng todo-todo at ayan, isang ganutan kung tawagin ni Sir Nico ay Dragon Balls. Kapag nakahiling ka ng ganyan na naka, kapag ikaw pala ay nakabuo ng pitong Dragon Balls, pwede ka nang humiling na maitawid ka sa gutom. Ayan oh, napakalupit naman talaga. For three. Uy, nag-lay up ay three points daw. You know, isang ballfish kung tawagin ng aking anak. Yan oh, paborito ng aking anak yan eh. Kapag ako'y nahuli ng ganyan, ang tawag ay ballfish. You know, ayos. Pangalawang Dragon Ball. Kulang na lang ay limang piraso para tayo ay makabuo ng pitong Dragon Balls. Yan, ayos. Meron kasing nag-request sa akin ito kaya nahuli ko. Kaya ako'y naghila ng bangka para dyan talaga yan sa Dragon Ball na yan. Ayan oh. Minsan, napakarami kasing purpose nito. Kapag ikay naiinis dun sa chismosa mong kapitbahay, eh, pwede mong ihampas sa mukha. <laughs> Grabe naman yan. Ayan oh, ayos talaga. four three. Two points. At dahil tayo ay uh, nalamig na, tayo ay matabi na. Ayan, nandito na tayo, malapit na sa tabi. Nakapagsagwa na tayo ng mga limang minuto. Malapit lang kasi yung pinamamanaan natin, kaya ayan, meron pa tayong natusok na isang panos nandun sa pana natin.
Ayan oh. Mga alas onse na ng gabi tayo nakatabi. At dahil uh, makakapang-ulam na tayo ay sigurado na. Ayan, hinila lang natin yung bangka kasi ginudgud lang natin yan at wala tayong kausong. Ayan, ayos. Tingnan nyo yung huli ko mga kapana. Yan oh. Tatlong pirasong isda lamang tapos mga walong pirasong panos. Ay, limang pirasong isda pala kasi kasama yung Dragon Balls doon. Yan oh, may kasama pang kalahating kiluhing bagulan o cuttlefish. Ayos mga sir. Talagang makapang-ulam na tayo. Talaga namang mahirap bumili ng ulam. Lalong lalo na kung wala kang abili. Ay siya. Maigi yung ganirit. Meron tayong mapagkunan ng huli. Basta lang masipag at ikaw ay industrious. Aba, masipag at matyaga ay meron kang aulamin. Talagang ang problema mo na lamang ay pangsaing. Ayan, ito yung huli natin. O ayan, oh, pinicturean natin isang bagulan tapos Dragon Balls. Yan, mga panos. Naka-reserve na yan kasi meron na yung mabili. At ito yung huli natin nung una nating pamana. Meron din tayong huling Dragon Balls. Tapos yung mga bisugo, yung arakya. Ayos. Hindi na tayo magugutom ngayon. At mga kapangulam, hmm, talaga namang yung pusa natin ay nahingi kaagad ay. Nang tilos pa naman ng kamay ay ng, ng kuko pala. Ayan no, ayos mga sir. Shout out tayo. Shout out po kay Patricio Paramillo. Palaging nanonood sa atin, kay Hunt Amazing T V, kay Edward Mangoma. Salamat po sa inyong panonood, Kapana, kay Nestor. Maraming salamat po sa inyong panonood kay Larsky Hortelano, kay John Fishing T V, kay Kabayan Neil Buban, kay Jose Robles, kay Idol Renan Fishing Adventure, kay Idol Mata Spearfishing Channel, taga rito yun sa amin, kay Jones Peregrina, Tropang V I P, kay Silverio Siganay, shoutout po sa inyo, kay Rosana Villahermosa. Salamat po sa inyong panonood at pakisubscribe naman ng aming channel. Thank you for watching.